People, good evening. Magdudurog po tayo ng mga sangkap ito. Santo Ara. Mga batong ara. Oh, Santo Ara o Bato Ara. Bato Ara. Ito ay Santo Ara ba ito? Tawag nila dito, bato na to. Dudurugin natin para ano natin sa sangkap. Marami po tayong dudurugin ngayong mga ano na para sa sangkap natin, mga people. Ang sangkap natin sa mga garapa. Bawat butil nito may ano natin yan, mga people. Importante yan. Ito makintab yan eh. Santo Ara yata ito. O Bato Ara. Hindi pala ito Bato Ara. Santo Ara. Yan. Tatalsik na lang. Yung mga malalaki, ihiwalay din natin. Yung mga malalaki. Durog. Hirap din magdurog, people. Pagka mga sangkap na. Ginagawa. Ay, syatong. Umagaw. Umagaw ng ating eksena, mga people, natapon. Para siya nagiging tawas na. Ito na. Durug-durugin din natin. Magtira lang tayo ng malaki. Ganda siya, makintab.
Ayan, durugin din natin to. Ba naman to? Ito natin ilagay. Okay, people. Maraming salamat.